Ayan na, ayan na. Kuha na tayo. Wow! <laughs>
Una ka.
<laughs> Ano, ladies first. Lead the way.
Nagsiscan ka na ba? Wala ka naman ginagawa eh.
Mm, nag-i-scan ako. 'Tong pastor na 'to.
Balik tayo sa taas.
<chuckles> Tara.
Wait. Pray muna tayo, pray. Para di tayo makita.
Bless us, O Lord.
Pagkain yan eh.
<laughs> <laughs> Gutom na ako, eh. Okey, let's search. White.
Uy! May gumapang!
Bakit baby, saan?
May gumapang!
Labas, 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 labas. Ah! <laughs>
May gumapang doon sa kisame. Hindi mo nakita.
Nakita. Nakatingin ako sa lamesa. Baby, may ano sa kisame. Nakita ko na.
Nakita mo na?
Oo.
<laughs>
Ah. Uy, mama, what the heck?
Bakit?
May nag-jump scare dito sa gilid. Naka <whoops> Okey. Bakit, babe?
Gumapang!
<laughs> We are brave.
Wala ba ko barel?
<chuckles>
Bawal tumalon. Ano nangyayari? Nakita mo yun? Ano to?
Oh. Buko.
Uy! Gumalaw yung upuan.
Dasal ka na lang, oo. <chuckles>
Saan yung Krista?
<chuckles>
Ay, yung bell mo muna. Uy! Tangina mo.
Baby, may ano.
Gumapang.
<unintelligible>
May ipis. Wait, wait, wait.
Ay, wala.
Ay, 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 ano siya?
<unintelligible>
Ano siya?
Babe. Baby. Ah, labas, takbo, baby. <laughs>
Tangina mo, kinain ako.